Ang ganda dito sa bukid. Hi guys! Parang napakatahimik. Yan guys, makikita nyo ang tanawin. Yan, makikita mo dun sa patag. Tapos napakatahimik dito sa bukid. Kaya minsan pag may problema ako, dito ako pumupunta sa bukid namin. Kasi maganda dito. Ayan, kasama ko yung aso ko guys. Yan. Pati yung maliit ko na tuta. Maaliwalas talaga yung pakiramdam mo dito. Yung parang wala kang problema ang iniisip. Nakakawala ng lungkot. Tapos yung mga nakaraan mo, malilimutan mo dito.